Mga kapatid, ang pag-aaralan natin ngayon ay kung
ano ang dahilan bakit marami ang nagpapastor? Ano ang mangyayari sa mga pastor na sumusunod sa Old Testament, hindi sa pananampalataya kay Hesukristo? Pero bago ang lahat, manalangin muna tayo. Panginoong Hesus, hinihingi ko po ang inyong gabay sa pag-aaralan namin ngayon tungkol sa mga pastor, Panginoon. Kayo na po ang magpapaalala sa kung mali po ang tutunguhin namin. Alam ko po pinaboran mo na po kami sa mga ginawa ni Jesus sa cross. Maraming salamat po. Amen. Ayan na nga mga kapatid, isang subscribe, like at share. Masaya na po ako. Salamat. Ito na ang mga kasagutan sa mga tanong sa itaas na kung ano ang dahilan bakit marami ang nagpapastor? Ano ang mangyayari sa mga pastor na sumusunod sa Old Testament, hindi sa pananampalataya kay Hesukristo? Dahilan bakit marami ang nagiging pastor. Maraming dahilan kung bakit dumarami ang mga taong nagiging pastor batay sa teolohikal at praktikal na pananaw. Ito ay hindi lamang isang propesyon, kundi isang tawag na nagmumula sa pananampalataya. Narito ang mga pangunahing dahilan na sinusuportahan ng mga konsepto mula sa Biblia at karanasan ng mga Kristiyano. Tawag ng Diyos, Divine Calling. Marami ang naniniwala na sila ay tinawag ng Diyos upang maglingkod bilang pastor, na katulad ng pagtawag kay Moises o sa mga apostol. Ito ay nagbibigay ng layunin at kagalakan sa paglilingkod, tulad ng sinasabi sa Efeso 4:11-12 NLT. Now these are the gifts Christ gave to the church, the apostles,
the prophets, the evangelists, and the pastors and teachers. Their responsibility is to equip God's people to do His work and build up the church,
the body of Christ. Ang tawag na ito ay nagiging dahilan para sa marami na magpasya na maging pastor upang gabayan ang iba sa pananampalataya. Pagnanais na magturo at maglingkod, ang pagiging pastor ay nagbibigay ng pagkakataon na ibahagi ang ebanghelyo at tulungan ang mga tao sa espiritual na paglago. Sa isang mundo na puno ng kaguluhan, maraming tao ang naakit sa gawaing ito dahil sa pag-ibig sa Diyos at sa kapwa.
Ayon sa 1 Timoteo 3:1 NEV, here is a trustworthy saying. Whoever aspires to be an overseer desires a noble task.
Ito ay nagiging dahilan para sa pagdami ng mga seminaryo at ministry,
training, komunidad at suporta. Sa mga simbahan, ang pagiging pastor ay nagbibigay ng komunidad, suporta at kahit material na tulong. Marami rin ang naakit dahil sa impluensya at respeto sa lipunan, lalo na sa mga lugar na malakas ang relihiyosong kultura.
Gayunpaman, ang Biblia ay nagbabala laban sa maling motibo tulad ng pagnanasa sa kapangyarihan na maaring maging dahilan para sa ilang hindi tunay na tawag. Pagtaas ng espiritual na pangangailangan sa panahon ng krisis tulad ng pandemya o social issues, dumarami ang mga taong naghahanap ng gabay na nagiging dahilan para sa pagdami ng mga bagong pastor upang punan ang
pangangailangan sa kabuuan.
Ang pagiging pastor ay isang mahalagang gawain na nagmumula sa pananampalataya.
Sa kabuuan,
ang pagiging pastor ay isang mahalagang gawain na nagmumula sa pananampalataya,
ngunit dapat itong sinusuri
upang hindi maging dahil sa maling intention. Ano ang mangyayari sa mga pastor na sumusunod sa Old Testament,
hindi sa pananampalataya kay Kristo Jesus Christ? Kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa gawa ng bat paliwanag ng konsepto pagkakaiba ng Old at New Testament. Ang Lumang Tipan ay nagpapakita ng kasaysayan ng Israel, mga propesya at batas Mosaic Law na naghahanda para kay Kristo. Ito ay hindi sapat para sa kaligtasan ng mag-isa dahil ang tao ay hindi makakapagbigay ng perpektong pagsunod sa batas. Ang bagong tipan ay nagdudulot ng katuparan sa pamamagitan ng kamatayan
at muling pagkabuhay ni Kristo na nagbibigay ng biyaya sa lahat ng naniniwala. Ayon sa teolohiya, ang pagsunod lamang sa lumang
tipan ng hindi sa pananampalataya kay Kristo ay katulad ng pagtanggi sa Ebanghelyo
na maaring maging
apostasya o paglayo sa tunay na pananampalataya, mga bunga o consequences. Espiritual na panganib. Ang mga pastor na ito ay
maaring maging dahilan ng pagkalito
sa kanilang mga tagasunod
na humahantong sa espiritual na pagkalipol o hindi makakamit na kaligtasan.
Ito ay itinuturing na false teaching na nagdudulot ng pagkasira sa individual at simbahan, tulad ng pagiging walang
biyaya at pagiging mapaghanap ng sariling
katuwiran, paghuhukom ng Diyos. Sa Biblia,
ang mga guro ng maling aral ay babalaan ng matinding pananagutan
dahil sila ay nagpapahamak sa iba. Mas maaaring magresulta ito sa pagkakahiwalay sa Diyos,
pagkawala ng espiritual na biyaya,
at habang buhay na paghihirap kung hindi magsisisi. Sa simbahan, ito ay maaaring magdulot ng dibisyon, pag-alis ng mga miyembro, o pagbagsak ng kredibilidad ng simbahan. Sa makabagong konteksto, ito ay katulad ng mga grupo na nagpo-promote ng legalism, pagsunod sa batas ng hindi sa pananampalataya.
Mga Bible verses para sa paliwanag narito,
ang mga piling talata na naglilinaw
ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo,
hindi sa batas ng lumang tipan, at ang babala laban sa maling pagtuturo. Kaligtasan sa pananampalataya, hindi sa batas. Efeso 2:8 hanggang 9. For it is by grace you have been saved, through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can
boast. Ito ay nagpapakita
na ang kaligtasan ay hindi sa pagsunod sa batas ng lumang tipan kundi sa pananampalataya kay Kristo. Galatia 2:16, NIV.
Know that a person is not justified by the works of the law, but by faith in Jesus Christ. So we too have put our faith in Christ Jesus, that we may be justified by faith in Christ and not by the works of the law, because by the works of the law no one will be justified. Ito ay direktang nagbabala laban sa pagdepende sa lumang tipan para sa katuwiran. Roma 3:20 NIV. Therefore no one will be declared righteous in God's the works of the law. Rather, through the law we become conscious of our sin. Ito ay nagpapaalala na ang batas ay nagpapakita ng kasalanan, hindi nagliligtas. Galatia 2:21 NIV. I do not set aside the grace of God, for if righteousness could be gained through the law, Christ died for nothing. Ito ay naglalahad ng kahalagahan ng pananampalataya kay Kristo laban sa batas na babala laban sa maling pagtuturo ng mga pastor guro 2 Pedro 2:1.
But there were also false prophets among the people,
just as there will be false teachers among you.
They will secretly introduce destructive heresies, even denying the sovereign Lord who bought them, bringing swift destruction on themselves.
Ito ay nagbabala ng kaparusahan sa mga pastor na nagpapahayag ng maling aral tulad ng pagtanggi sa sentral na pananampalataya kay Kristo. Mateo 7:15.
Watch out for false prophets.
They come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ferocious wolves. Ito ay nag-uutos na maging alerto sa mga guro na nagpapahamak sa pananampalataya. 1 Timoteo 4:1.
Now the Holy Spirit tells us clearly that in the last time some will turn away from the true faith. They will follow deceptive spirits and teachings that come from demons.
Ito ay tumutukoy sa mga guro na lumalayo sa tunay na pananampalataya na maaring kabilang ang pagdepende sa lumang tipan ng hindi sa Kristo. Santiago 3:1 NIV. Not many of you should become teachers,
my fellow believers, because you know that we who teach will be judged more
strictly. Ito ay nagpapaalala ng mas mabigat na pananagutan
para sa mga pastor na
nagpapahayag ng maling aral. Sa huli,
ang mga pastor na ito, imakin na magsisi at bumalik
sa tunay na pananampalataya. Manalangin tayo. Lord God, Jesus Christ, and Holy Spirit.
Nagpapasalamat
po kami sa aral ngayon. Maliwanag po ang marami po kaming natutunan. Maraming salamat po. Tinataas at pinupuri po namin kayo sa lahat ng oras at panahon.
Inuulit ko po, maraming maraming salamat po. Amen.